Kanina ko pa gustong subukan mangisda. Kasi meron ditong mangingisda ka, magbabayad ka lang ng 100 pesos para sa fishing rod. Hindi ko alam na gusto rin pala ni Judril. Kaya mangingisda tayo. Hindi ko pa na-experience yan eh. Na-experience mo na ba yan?
Na-experience ko na pero hindi ako nakahuli. Sana ngayon makahuli na.
Sana makahuli tayo. Alamin natin kung paano. Yan. Yan. Dito yung mga isda. Ayun oh. Ayun oh, inaabangan na tayo. Ayun pa oh. So maghanap tayo ng pagtatanungan kung kanino. Pwede pa magtanong, kanino pwedeng para doon mangingisda? Sa bistro? Thank you. Sa bistro daw. Pwede magtanong? Eh, kanino daw?
Apo, pansit bihon, ma'am.
Pwede pa magtanong, mangingisda, pwede ba?
Yes po. Hindi pa po, sir, available yung fishing rod po.
Ay, oh.
Opo. Naka-request pa po kami, sir.
Ah, so wala pa.
Yes po.
Pero po kaya?
I-check ko, sir, kung nakabili na po ng fishing rod.
Lambat, pwede.
<laughs> Wala po kami panlambat, sir.
Dynamite fish. <laughs> Biro lang, biro lang.
Bawal yun, sir.
Sige.
Pero possible naman na ngayong araw dumating.
Up to now po, wala. Hindi ko magagawa.
Ah, hindi, yun lang. Pag nahuli nyo ba kami lumalangwit nang hahabol ng isda doon, bawal ba yun? <laughs> Thank you, ah, thank you.
Malalim yan, sir.
Bigo. Bigo. Oo, lats.
Gawa na lang tayo ng ano, improvise.
The next morning.
Nandito pa rin tayo sa St. Agatha Resort, no, sa Guiguinto, Bulacan. Kahapon gusto naming manghuli ng isda. Kaso i-rent mo yung fishing rod. Dahil nga wala sila, 100 pesos, wala silang available na fishing rod.
100 pesos.
Kaya, since gustong-gusto talaga namin ma-experience, <laughs> gustong-gusto talaga namin ma-experience na manghuli ng isda dahil hindi ko pa na-experience. Siya, na-experience niya na, pero wala siya nahuling isda. Ako, hindi ko pa talaga na-experience. So, gustong-gusto ko talagang ma-experience na makapamingwit ng isda. Kaya maghahanap tayo ngayon. Uwi na sila, oh. Diretso uwi, oh. Tapos na yung seminar at mahaba pa yung oras, 2:00 pa lang. Sa kagustuhan namin manghuli ng isda, bibili kami ng sima. Pag wala kami nabiling sima, gagawa kami. Kaya yun yung gagawin natin ngayon.
Pre, yung ano, motor. Motor tayo.
Eto motor ko.
Ay.
Maghanap tayo ngayon ng hook o sima para makapanghuli tayo ng isda. Unang hardware. Poultry supply, tingnan natin baka meron sila. Boss, pwede magtanong, meron kayong ano, yung hook na panghuli ng isda? Uy, mukhang meron. Yung sima, yung sima. Yun! <laughs> Yun na! Ayun oh. Meron. Ayos. Magkano yan, boss? Oh, yan oh. Ito yung nahanap natin, oh. Ayan. Tsaka ano, isang tansi. Ayos. Kompleto tayo ngayon.
Pwede na, may super worm din. Yun na lang pampapain natin kaysa tinapay. Kasi gusto ng isda gumagalaw-galaw. Ayos, kompleto tayo, makakapangisda tayo ngayon. <laughs> Naistorbo yung mga super worm natutulog eh. Ba't kaya super worm tawag sa kanila? Mga superhero kaya?
Pagka kinain mo yan, magiging Superman ka.
Ano na?
Pagka kinain mo yan, magiging Superman ka.
Malamang. <laughs> Ang cute ng manok oh. Magkano yung gantong manok?
Bantang.
1.5. Yan, dahil successful tayo, nakahanap tayo ng mabibilhan ng hook o yung sima sa Tagalog. Tsaka wire o tali, tsaka ano yun? Yung mga uod, kailangan na lang natin para mabuo natin yung pambingwit is mga ganitong klase ng kahoy. <laughs> Ayos. Saya, excited ako. <laughs> Nakakuha na kami ng ano, mga stick. Buti may kawayan nandun.
Pwede tayo makipag-espadahan.
Oh. Yeah. Pero syempre, ang pinaka-purpose natin dito is gagamitin natin fishing rod. Tara, gawin natin.
Ano? Ako gusto ko makahuli, maka-experience.
Oh.
Pero mas maganda nga ito kaysa magmarkila tayo.
Eto, oo. Tama, tama. Eto na, ang tanong kung pwede. Sa bagay, pag may nahuli naman, babayaran eh. No?
Ganun na lang.
Ganun na lang yun. Kaya eto, subukan natin manghuli ng isda.
Eh, dito na tayo.
Dito na lang sa swimming pool.
Oo, dito na lang.
Ah, swimming pool na lang. <laughs> Yeah! Ano, trip nyo talaga?
Oo, paano na?
Wala kayong pamingwit, kaya gumawa na lang kami. Dito marami oh. Yan oh, may koi pa oh. Ayun, ang dami oh. Ayun oh. <laughs> So dito tayo mamimingwit mga kaibigan, ano? Aba! Ah, sa kabila na. <laughs> Bakit? Ah, may mga koi. Oh, sige, sa kabila na. Thank you!
Baka makuha ang iyong kamay.
Pwede bang dynamite fishing dyan? Di ba? <laughs> Bawal dinamita? Ang bihira. Dynamite fishing. <laughs> Thank you, thank you. Bata pa lang ako, gusto ko na ma-experience tong matumba yung camera. Bata pa lang ako, gusto ko na ma-experience itong mamingwit ng isda. Ngayon, masasakatuparan na yung munting kahilingan ng aking puso. Ah, lagay ko dito yung mga uod ah. Siyempre, ang unang step, kailangan lagyan natin ng pain yung hook. Uy, sorry, tutusukin kita. Yeah, kumatas. <laughs> Namatay. Ay, hindi, yan. Yan. Right. Woo! O, paano? Mauna na ako. Lalaglag ko na to.
Are you ready?
Are you ready? Woohoo! Come on, fishy fishy. Let's go, fishy fishy. Uy! Nawala yung pain! Magnanakaw yung mga isda dito. <laughs> Nawala yung pain. Ang bihira. Madaya yung isda na yun. Wala sa usapan yung pain lang kukunin ah.
5 minutes later.
Wala. Madaya yung mga isda dito. Kinuha lang yung pain ko. Pangalawang beses. Isa pa.
More moments later.
Wala. Ayun oh, kinuha lang din.
Ay, puta, nakuha.
<laughs> Mga magnanakaw ng pain yung mga isda dito. Tingnan natin.
1 hour later.
Yun oh.
Yun!
<laughs> Woo! First catch!
First catch.
First catch!
Ay, dapat manghiram tayo para buhay pa to.
A little later.
Woo! Ito na baliktad! Sa'yo nakatapat, Brad!
Ay, <laughs> wala.
<laughs> Woo! Ayun na!
Yun, no?
It's official! Nakahuli ako! Ano ba naman yan? Alright!
Tapos na.
Woo! First time ko to na-experience! Kita-kita nyo naman yan. Walang daya yan, mga kaibigan. Walang daya yan. Woo! Sir, nasa sa'yo?
Eto, may makakain kaya dito?
Oh, si Sir! Nakahuli na rin si Kenneth. <laughs> Ayun, tigi-tigisa na kami, tigi-tigisa. Pero sa akin pa rin yung pinakamalaki. Woo!
Hindi ako makapapayag niyan.
Ano?
Rebat.
Oh, lalaban daw, lalaban. Tingnan natin, tingnan natin.
Rematch, rematch.
Oh, kumpara, kumpara. Dito natin, oh. Dito lagyan dito, sir. Oh, akin pa rin yung, kay Jude yung nasa kaliwa, ha. Akin yung nasa kanan. Malaki pa rin yung akin. Kay sir, kay Kenneth, maliit pa rin. Lamang tayo dyan, ha. Kenneth, Aaron?
Eto.
Yun, oh! 2 points.
Mula sa maliit, lumaki na.
<laughs> Oy, mas malaki yan. Mukhang talo ako dyan, ah.
Laban, laban, laban.
Ang bira, mukhang talo ako dito. Mas malaki to, ah. Mas malaki rin babayaran natin. <laughs> Pangalawa, ayun, oh. <laughs> Woo, 2 points. 2 points. Ayos, ayos na. Thank you, sir. Meron, meron.
Pre, meron, pre, meron, meron.
Saan? Yeah. Alright. Ito na, yun, oh. 2 points for Judrin.
Oh, all two, all two. Mama, medyo malaki-laki.
Oh, tigda dalawa na, tigda dalawa na, tigda dalawa na.
Oh, ayos, ayos.
Ayos, ayos. Tigda dalawa na kami.
Oh, malaki na, malaki. Malaki na babayaran.
<laughs> Malaki na ang pera natin. Mga kaibigan, kitang-kita nyo na kung sino na muna. Fish number 3 for John, oh. Ayun, oh. Woo!
Yun.
Pangatlo na, mga kaibigan. Oy, oy, ayos.
Ayos, ayos, ayos. Ahabol ako. Ahabol ako dyan, ahabol ako.
Subukan natin. Lalagay natin ngayon sa timba yung fish number 3. Yan. Walang daya yan, mga. Ay! <laughs> Ay, tumatalon. <laughs> Talon. Ay! Tumatalon. Ayos, ayos, ayos. Oh, mga kaibigan.
Sabay, oh.
Sabay, oh. Sabay na sabay. Kita-kita nyo yan. Ay, malaki yung akin!
Wow, mas malaki. Malaki. Natalo ka na.
<laughs> Mas malaki yung akin! Ubus ang pera natin.
Ah, dahil malaki, malaki.
<laughs> Kita nyo naman, mga kaibigan, ha.
Malaking kilo rin yan. Malaki babayaran.
Malaki, babayaran. 150 per kilo na mamahuli natin tilapia. Mga kaibigan, pangatlo yan.
Oo nga. Ah, sir. Yun.
Oh, Jude, saan na?
Ito, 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 laki. Ito, ito, ito.
Saan, saan, saan?
Pangatlo, pangapat.
Pangapat, pangapat.
Pangapat.
O, sige.
Ayos, ayos.
Di na ako leading, di na ako leading. Dapat tigi-tigisa tayo ng ano, no, ng ganto.
Oo, paramihan. Para makita rin yung
Para kita talaga kung kanino pinakamabigat, no? Hindi natin nagawa yan.
forma.
Mga kaibigan, oh.
Ah, laki, uy.
Ay, tanggal!
Ending.
Ano ba yan? Woo, sayang, pang 5 points sana yun. Yan.
Tumatabla, tumatabla.
Kenneth, ilan ka na?
Pang-apat na to, pang-apat.
Ilan tayo? Pareho tayo.
Oo.
All four na lahat kami, tiga-apat. Alam, may huli ka? May huli ka?
Ayos, ayos, solid, pinakamalaki.
Ang bihira, laki niyan!
Pare, malaki rin babayaran ko.
<laughs> Ang laki, 5 points. Ano meron? Meron din. Pambira, talo na ako. Ay! Meron na rin si Kenneth.
Tiglima na.
5-5-4. Talo ko. Kailangan natin umabol. Ang laki niya, no?
Laki oh.
Grabe. Yun, oh.
Papalag ko.
Grabe, oh. Wow.
Buhay na isang gabi mo niyan.
Panalo, yung ulam na ngayong gabi. Ay, lumalaban po, oh. Dali, dali. Ayan na. Fish number 6.
6. Libre.
Judril 6 points. Kenneth 5. John 4. Cute pa rin. <laughs> Okay, kahit pa paano mga kaibigan, medyo lumalaban pa. Panglima. Panglima, panglima.
Gurami.
Hindi ako third place. Tabla kami ni Kenneth sa second. Pangilan?
Pang ano, pang pito.
7.
Maliit pero buntis to.
Pang 7. Oo nga, oh.
Laki siya, no? Puro tae ito.
<laughs> Pwede pa rin.
Laki.
So yun, bali ang nangyari. Ako nakalima, si Kenneth nakalima, si Jude nakapito. So technically, base sa numero, panalo si Jude. At gusto niya pa rin, no?
Tapos malaki babayaran.
At mas malaki babayaran niya. Kukompute natin mamaya, gamitin natin ng mga statistical tools yan para makompute kung magkano babayaran. Ano, gusto mo pa?
Dito lang, ipapaubos ko lang to.
Meron pa? Meron? Bali, ito na, ipapakilo na natin. Malalaman natin kung gaano kabigat yung... <laughs> Gusto mo pa rin? Para malaman natin gaano kabigat yung nahuli natin. Ano to? 5 plus 5 plus 7, 17 pieces. Boss, kanina namin mapakilo to?
Ay.
Kay ma'am, ma'am. Tara, Jude, tingnan natin. Yan, oh. So, umabot ng isa't kalahati. Magkano to? 200! 200 pesos. Medyo nagka-discount pa tayo ng konti doon. Ayos, ayos. So yun, kitang-kita nyo naman kung gaano nag-enjoy yung mga bata. Nag-enjoy ka, Jude?
Oo, at yung <laughs> Baho.
Kung maaamoy <laughs> Hindi, ganun talaga kapalit ng, ano, ng enjoyment, may konting lansa. Ikaw, Kenneth, nag-enjoy ka?
Tama. Oo naman, parang mas nag-enjoy pa.
<laughs> Mas nag-enjoy pa kami dito kaysa sa swimming, swimming, swimming.
Oo. Doon. Swimming, swimming. Swimming.
Yan, napakasaya, no? Like, comment, and subscribe. Wag like. Ikaw magsabi ng like.
Like, comment,
And subscribe at huwag niyo kakalimutan pindutin yung bell button para updated kayo sa mga video na katulad nito. Kapag may mga ganitong adventure tayo na na-encounter, iba-vlog na natin agad yan. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Woo! Nakauwi na tayo sa bahay from Guiguinto, Bulacan. At ito na yung mga nahuli nating isda. Ayan na. Yan. So ngayon, piprituhin na natin siya. Handa na ba kayo? Kasi ako handa na ako. Fish number 1.